Agad na ipinagtanggol ni Eat Bulaga host Maine Mendoza ang kanyang asawa na si Congressman Arjo Atayde matapos itong masangkot sa mga pangalan na isiniwalat ng mga Discaya hinggil sa flood control issue. Gamit ang kanyang social media ay mariin na tinanggi ni Maine ang mga alegasyon laban sa kanyang asawa. "Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning. I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair." Matatandaan na una nang tinanggi ni Arjo ang paratang sa kanya ng mga Discaya. Ayon kay Arjo ay walang basehan ang pagkakadawit sa flood control issue at gagawan niya ito agad ng aksyon upang malinis ang kanyang pangalan. Samantala, naniniwala ang mga tagahanga ni Maine na hindi magagawa ng asawa nito ang mga binibintang ng mga Discaya. Anila ay walang matibay na ebidensya na nagpapakita na sangkot nga dito si Arjo Atayde.